Breaking news mga kabayan, Israel nagsimula ng gumanti sa Iran. Isang top military advisor ng Iranian Army napatay sa isang Israeli airstrike sa Syria. Supreme Leader ng Iran nagtatago na nga ba dahil sa sobrang takot? Malaki kasi ang posibilidad na siya na nga ang susunod na itutumba ng Israel. Iron Dome Air Defense System pumalpak nga ba sa kasagsagan ng pag-atake ng Iran sa Israel? Samantala, itinatago nga ba ng Tel Aviv ang katotohanan hinggil sa tunay na pinsala na idinulot ng missile attack ng kanilang mortal na kaaway? At heto pa, ang Iran at Hamas magsasanib na nga ba ng pwersa para muling umatake sa bansang Israel? Ako po si Roy Zen, welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Tila hindi na nga nag-aaksaya pa ng oras ang bansang Iran. Ayon sa report, agad na nakipagkita si Iranian President Masoud Pezeshkian kay Hamas Deputy Chief Khalil Al-Hayya noong October three, twenty twenty-four sa Doha, Qatar. Ito ay ilang araw lamang matapos ang paglulunsad nila ng ballistic missile attack sa bansang Israel. Si Al-Hayya ang itinuturing ngayon bilang second in command ng Hamas organization kasunod lamang ni Yahya Sinwar. Sinabi pa nga ng Iranian President na handa raw silang magsagawa ng malawakan at mas matinding pag-atake sa bansang Israel, pero hindi raw ito nangangahulugan na gusto raw nilang makipagdigmaan sa bansang ito. Sa pagpupulong nga na ito ay agad na nagbigay ng matinding banta ang Iran sa Amerika at iba pang Western country na kaalyado ng Israel. Nanawagan din sila sa ibang mga bansa sa Asia na sumanib na raw ito sa kanila sa pakikipaglaban sa tinatawag nilang Zionist regime. Dagdag pa nga ni Pezeshkian, kung hindi raw ititigil ng Zionist regime ang kanilang mga krimen ay mapipilitan silang gamitan na mas marahas at mas mapusok pa ng mga aksyon ang kanilang kalaban. Sa kasalukuyan nga ay mas lalo pang tumataas ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansang ito at marami nga natatakot sa posibleng pagkakaroon ng mas malawakan pang digmaan sa buong rehiyon ng Gitnang Silangan. Sa pagkikitang ito ng Iranian President at ng Hamas Deputy Chief, tila bumubuo na nga sila ng mga plano upang sanib puwersa na ngang magsagawa ng mga panibagong pag-atake sa bansang Israel dahil daw sa pamamaslang nito kay Hamas leader Ismail Haniyeh at Hezbollah leader Hassan Nasrallah.
Bilang ganti naman ng Israel ay mas lalo pa nga nitong pinaiigting ang pag-atake sa mga grupong kaalyado ng Iran, partikular na sa Lebanon. Ito nga ang grupo ng Hezbollah. Agad na nagpadala ng mas maraming mga sundalo ang Israel Defense Forces o I D F sa border ng Lebanon. Kasunod nito ay ang pangako nga ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na isusunod na nga nila ang retaliation o ang paghihiganti sa missile attack na isinagawa ng Iran sa Israel noong October one. Nagsagawa rin ng mga pag-atake ang I D F sa Damascus, Syria, kung saan isang Iranian military advisor ang nagawa nga nilang itumba sa pamamagitan ng mga airstrike. Napatay nga sa isang Israeli airstrike sa bayan ng Mazeh, malapit sa Damascus, Syria, si Majid Diwani na isang kilalang military advisor para sa Iran's Islamic Revolutionary Guards Corps o I R G C. Isa si Diwani sa tatlong nasawi sa pag-ataking ito ng Israel base yan sa report ng Syrian state media. Hindi pa nga nagbibigay ng komento ang Israel hinggil nga sa insidenteng ito sa Syria, pero alam naman natin na ilang beses nang binigyang diin ng Israeli government na hinding-hindi nila hahayaang magpalawak pa ng kanilang presensya ang bansang Iran sa buong rehiyon ng Gitnang Silangan. Ang Tehran ay isang malapit na kaalyado ni Syrian President Bashar al-Assad. Bilang tulong nga ay nagpapadala ng mga opisyales ang Iran sa Syria para magsagawa ng mga military trainings and consultation para sa Syrian troops. Samantala, matapos naman ang pagkakapaslang kay Hamas leader Ismail Haniyeh at Hezbollah chief Hassan Nasrallah, tila inabot na nga ng takot ang supreme leader ng Iran na si Ayatollah Ali Khamenei. Matapos ngang kumpirmahin ng Hezbollah na napatay sa isang Israeli airstrike ang kanilang top leader, agad na hinigpitan ng Iran ang security ni Khamenei at naiulat nga na inilipat agad ito sa isang safe location. Ayon sa mga opisyales ng Iran, nagkaroon pa nga ng isang emergency meeting ang National Security Council at napagkasunduan na mas bigyang prioridad ang kaligtasan ng kanilang supreme leader. Ayon sa report ng Reuters, nakikipag-ugnayan na ngayon ang Iran sa Hezbollah at sa iba pang mga proxy nito sa Middle East upang pag-aralan ang mga susunod pa nga na mga hakbangin matapos ang isinagawang missile barrage ng Iran laban sa Israel. Ang pagkasawi ni Nasrallah ay isang malaking dagok para sa Iran dahil nawala na nga ang isang maimpluwensyang kaalyado na siyang bumuo sa grupo ng Hezbollah at naging tulay naman para magkaroon ng alyansa ng mga militanteng grupo na sinusuportahan ng Iranian government.
Marami naman ang mga lumalabas ng mga espekulasyon na itinatago di umano ng Israel ang katotohanan tungkol sa mga pinsalang tinamo ng kanilang bansa mula sa pag-atake ng Iran kamakailan lamang. Pinagbawalan daw ng Israel ang media na mag-report tungkol sa mga military sites na di umano'y nagtamo ng malawakang pinsala sa naganap na missile strikes. Ang censorship na ito ay agad daw na iniutos ng makarating sa Israeli government ang mga report tungkol sa mga damage na tinamo ng ilang Israeli airbase. Isa nga dito ang Nevatim Airbase kung saan nakapwesto ang mga F thirty-five fighter jets ng United States base sa mga unverified reports kasama sa mga napinsala ang ilang mga fighter aircraft na ito. Ayon pa sa report ng Wall Street Journal, may ilan-ilan din mga Iranian ballistic missiles ang bumagsak pa malapit sa mga nuclear facilities ng Israel na malapit naman sa Dead Sea. Ilang video footage pa nga ang lumabas na nagpapakita ng pagbagsak ng mga missile ng Iran sa lupain ng Israel at hindi na nga ito kinayang i-intercept pa ng Iron Dome. Bukod dito, kiniklaim din ng Iran na tinamaan ng kanilang mga missiles ang halos ninety percent ng kanilang target sa loob mismo ng Israel at maituturing daw nila itong malaking tagumpay para sa I R G C. Kinumpirma naman ni I D F Chief Herzi Halevi na base sa initial assessment ng I D F, nagkaroon ng mga minor damages sa ilang mga Israeli facilities dahil na rin sa pag-atake ng Iran. Gayunpaman, hindi na nga idinitalye pa ng Israel kung gaano nga ba kalaki ang naging pinsala. Tumanggi ring magbigay ng karagdagang impormasyon ng I D F na pwede raw maging dahilan para sa pagyayabang ng Iran sa mga susunod na araw. Binigyang diin naman ng pamunuan ng I D F na katulong ang United States ay nagawa nilang ma-intercept ang mga missile ng kalaban. In-acknowledge din ng I D F na mayroong mga pinsalang tinamo ang ilan sa kanilang mga military bases, subalit hindi raw ito sapat para hindi makapagsagawa ng paghihiganti ang Israel sa Iran sa mga susunod na araw. Sa ngayon nga ay pinaplano ng Israel na tirahin o targetin ang mga nuclear facilities, mga oil field kabilang ang mga oil production facilities ng Iran bilang response sa ballistic missile attack ng Iran upang mabigyan ito ng leksyon. Bukod pa rito, malaki rin ang posibilidad na tatargetin ng Israeli airstrike ang mga air defense system ng Iran at maging ang pagpatay nga sa mga senior officials ng bansang ito, kabilang na ang kanilang supreme leader na sa kasalukuyan nga ay nagtatago pa rin. Hindi naman suportado ni U S President Joe Biden ang ideya tungkol sa pag-atake ng Israel sa mga nuclear facilities ng Iran. Bagkus ay sinabi nito na gawin lamang nito ang proportional retaliation.
Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhin mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.